Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, hindi makapag-video si Amiga sa labas kasi malakas ang ulan. Kaya dito na lang sa loob ng bahay. Ayan, mga kapwa ko kasisi, content creator. Ayan, lahat naman tayo pag hindi nakapag-video sa labas, kahit sino, ayan, pag umuulan dito sa loob ng bahay, maraming magagawa dito sa loob ng bahay. <laughs> Pag hindi ka magluto, <laughs> o kaya maghugas ng plato, ang daming gagawin. Magligpit, <laughs> magwalis, kukuhanan mo yun. <laughs> Tulad ko ito, habang nandito nakaupo gumagawa ng content, nagkakape, ayan, kape tayo. <laughs> Malamig ngayon. <laughs> Masarap matulog kung hindi nga lang. Ayan, papasok naman si Amiga sa trabaho mamaya. Di ba? Ayan, ganun lang talaga tayo. Ayan ang share ko sa inyo. Pag hindi makapag-video sa labas, sa loob ng bahay, maraming gagawin. <laughs> Maraming gagawin, hindi natatapos ang gawain sa loob ng bahay. Ayan. Pag hindi magluluto ka, magsasaing ka, ano pa ba, magwawalis, maglalaba, kahit hindi <laughs> dapat maglaba, maglalaba. <laughs> Mag-igib ng tubig, kasi ganun ang ginagawa ko dito. Mag-igib ng tubig, lalagyan yung tubig ng drum, pupunuin mo. Ayan. Ganun talaga, mga kapwa ko, mga kasisi. Ayan. Ganun ang ano natin, para meron lang tayong ano, pag content creator ka na, lahat din gagawin mo. Ayan. Tulad ako, oh, magkakape. <laughs> Gagawaan mo siya ng content kape. <laughs> Kaya hindi ka talaga makapag-video sa labas, malakas ang ulan. Ayan. Ulan. Malakas ang ulan, mga bata. Ewan ko kung ano. Ayan. Sa mga chikiting, mga kids, yung aking mga apo nandito. Yung dalawa. Ayan. Hindi nakapasok kasi malakas ang ulan. Tubig na sa amin sa labas, mga amiga. Mabilis ang tubig ngayon. Ayan, ingat po tayong lahat. Maraming maraming salamat po sa panonood nito. Ayan, kahit simpleng content. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At nakagawa rin kahit papaano, nandito tayo sa loob ng bahay. Marami naman, maraming magagawa tayo. Ayan. <laughs> Ayan, salamat po sa inyong lahat. Sa hindi pa naka-follow kay Amiga, ayan, follow na lang po.